Alright, let's go! For today's video, iinom tayo ng MP Coke at ang pulutan, sweet and spicy chicken neck or leeg ng manok. Sigurado pag matikman mo to, mapapasandok ka ng kanin, mapabahaw man yan o bagong saing. Grabe, nagmamantika, boy! Unang kagat, see you Lord agad! Napaka-solid! Alright, alright! Una sa lahat, first of all, maglalagay tayo ng olive oil, konti lang. Kasi magpro-produce ng maraming oil yung leeg ng manok natin. Then magigisa tayo ng bawang, pamatay aswang at sibuyas na pampaimas. Alright, alright. Yung parang normal lang na adobo, gagawin lang natin sweet and spicy. Naglagay rin ako ng dahon ng laurel, pampabango at pampalasa. Then, ilalagay na natin itong mga chicken neck or leeg ng manok, yung bite size lang, mga kapulutan. Yung isang manok, hinati ko lang ng tatlong chop para dumami-dami ang ating pulutan, baka makungfu tayo. At dahil nga sweet and spicy, spicy to, kaya maglalagay tayo ng chili flakes, cayenne at paprika for the spice. Alright, alright. Pero kung gusto nyong fresh na sili, pwedeng pwede naman. Kayo nang bahala kung anong spices ang gusto nyong ilagay. Alright, alright. Igigisa natin to hanggang kumapit yung mga spices niya. At kung nag-color brown na, maglalagay na tayo ng toyo. Parang yung jowa mo. Susunod natin itong suka, parang yung katabi mo sa eskwela. At ketchup for the sweetness and the color. Ito yung magbibigay ng bright color na color red. Alright, alright. Minekos-mekos ko na yan ng may kasamang pagmamahal. At lulutuin natin to on medium heat ng mga 5 minutes hanggang kumulo. Then isi-simmer natin ng mga 15 minutes on low heat na hanggang mag-reduce yung sauce at kumapit sa ating mga leeg. Leeg ng manok. Alright, alright. Yan oh, sarsa na lang yan, mga kapulutan. Mapapa-extra rice ka na talaga dito. Imbis na pulutanin mo, baka ulamin mo na to. Maha-high blood ka talaga sa sarap. Nag-add rin pala ako ng black pepper dyan, mga kapulutan, di lang na-record. Pero may paminta yan. At nung naluto na, grabe yan boy, yung mantika niya. Mapapainom ka na lang talaga ng amlodipine kasi ma-high blood ka sa sarap. Yan oh, ang ating finished product. Sweet and spicy chicken neck. Napaka-solid. Naglagay lang tayo dyan ng dahon ng sibuyas for the garnish bago natin iserve sa hapag inuman. Alright, alright. Hapag inuman kasi doon tayo iinom ng MP Coke. Alright, alright. Cheers para sa mga solid supporters natin dyan. At titikman ko na ngayon chicken neck. Napakasarap kahit hindi kinuha ng ating videographer yung aking reaction. Tinutok niya sa chicken neck, hindi naman yun yung kumakain. Grabe ka naman dyan, boy. At kung nag-enjoy kayo, like, comment, share, and follow us for more videos. Grabe naman tong videographer natin, boy.